Na po, paggising namin, eto na, wala na
Wala na po.
Pangalawang
kaming, wala na kaming naisalba. Kahit, kahit ano, kahit damit ng niya, mga uniform ng anak ko.
Ah, andito po tayo ulit kila ate. Ah, ito po yung bahay po nilang nasunog.
Opo.
Ah, ate, pwede pong matanong ano?
Po. Opo.
Yung pangalan niyo po?
Ruby Rose Fernandez po.
Kayo po, kuya.
Albert Nolledo po.
Mhm. Ah, kasama po natin sila madam.
Opo.
Ah, madam, ano pong pangalan niyo, madam?
Lenlen Montnor po.
Kayo po.
Maylin po.
Tiga Purais pa po sila, napakalayo po. Talagang sinadya pa po nila para mapuntahan lang po sila ate.
Ah,
Ito po tayo, madam.
sana marami pa kayong matulungan po naman.
Mhm.
Kagaya namin, ma'am.
Ito po yung nasunog po, madam, na ano.
Opo. Isang gabi lang.
Ano, paano po siya nangyari?
Opo, ma'am. Hindi po namin alam, ma'am.
Hindi mo alam, ma'am.
Nakita lang po namin.
Oo.
Nag- nagliliyab na ng malakas.
Oo.
Wala na po kaming nailigtas.
Bigla na lang
Mm, kaya po,
So, as in, walang-wala.
talagang aksidente po. So,
Ito po yung ano, ma'am, yung pinang ano niya po.
uh,
Hanap buhay niya po, no.
pananganap buhay ko po, ma'am. Naglalako po ako ng mga kakanin, gulay.
motorbike.
Diyan lang po sa may annex.
Mm.
Tapos sa Rizal, dito lang po. Para po pandagdag kita. Eh, nasira pa po. <laughs> Nasunog pa po. Kaya, siyempre po, mahi- mahirap din po akong makaahon.
Mhm.
Tapos yung mga pinupundar kong bigas, kasi mahirap pong walang bigas.
Opo.
Nadamay pa po sa sunog.
Mm.
Kaya, siyempre po, hindi po namin alam. Parang tulala na po.
Ah, wala po kayo dito nung nangyari?
Kasi po, meron po siyang tinutulugan yung mga anak ko doon sa harap.
Sa harap. Oo.
Mm.
Ngayon po, wala akong kasama yung isa ko pong anak na bunso. Dahil noon po, medyo parang kwan din po.
Oo.
Kaya sinasamahan po namin, iniwan po namin dito. Dahil panatag naman po kami noon na iniiwan to. Pag walang tao, ma'am. Kaya naisipan po at koma po walang kasama, sinamahan po namin.
Mm.
Ngayon po, wala na po. Paggising namin, eto na, wala na
Wala na po yung
Pangalawang
kaming, wala na kaming naisalba. Kahit, kahit ano, kahit damit ng niya, mga uniform ng anak ko, damit ng nagtatrabaho sa friendship. Siyempre, ma'am, wala naman kami kaagad na bubunuting pera dahil hindi naman pa kami nakakaipon. Kahit ang iniipon ko lang po bigas. Dahil kahit paano kung may bigas ka, At makakuwan. Opo, makakahanap po.
Makakaahon, makakaano po sa araw-araw.
Opo. Tsaka matiyaga naman po akong maglako, ma'am, talaga. Kaya mula po nung maliit yung mga anak ko, iyan na po ang hanap buhay ko, pagtitinda. Ngayon po, nagpunta na nga po ako ng bike para po hindi naman po ako napapagod maglakad kasi kagaya ko may edad na rin po, kaya hindi na po ako naglalakad, ma'am.
Ilan po ang anak niyo, Nay?
Tatlong babae po, ma'am.
Ah, tatlong babae.
Mhm.
Mm.
Nagtatrabaho po sa Friendship yung pangalawa ko. Pero grade twelve lang po ang nayari niya. Hindi na nga po naghanap bu nag-aral kasi po alam po niya yung sitwasyon namin, kaya po nag-apply na lang po siya ng trabaho. May naipundar naman po siyang washing, ma'am. Nasunog naman po.
Nawala rin po.
Kaya po wala rin po. Kaya nanghihinayang din siya.
Ito po yung ano, te.
Huwag po kayong mag-alala.
Opo.
Kuya, yung ito pong tinapay, kape, tas itong bigas.
Opo. Mhm.
Binigay po ng Bread and Berry Bakery.
Opo.
Yung kay, lagi daw po kayo bumibili doon kasi.
Opo. Opo.
Ano pong masabi niyo sa kanila?
Maraming maraming <clears throat> salamat po sa inyo. Sana po kahit paano marami kayong matutulungan na katulad namin. Kahit hindi po katulad namin, kung bukal po talaga sa puso nyo, eh sana po nasa Diyos na po ang bahala sa inyo at umunlad po lalo po ang inyong buhay para sa matulungan nyo rin po ang iba.
Ito pa po. Ah, uh, pag ano po ng kamay. One, two, three, four, five, six. Ayan po yung mga nagbigay po kagabi hanggang kanina.
Opo, sir.
Tapos wala pa po yung GCash at mag-iipon pa po ako. Ito po yung mga nagbigay po.
Opo, sir. Opo.
Uh, five hundred Joanne S. Jacinto, one thousand Bekang, one hundred Maria L B and Cabo.
Mhm.
Tapos two hundred Maylin J- Joy Gatchalian, five hundred si Tito Tops T V, yung vlogger din po.
Opo.
Tapos three hundred Digdig from Digdig Nueva Ecija, two hundred Maylin Joy Gatchalian.
Mhm.
Tapos yung nasa ibang bansa po, two seven Perla uh, Lagak Bermudez, five hundred from Allen's Ukay. Yan po.
Opo.
Yan po yung mga nagbigay. Tas mamaya po, uh,
Ah, marami pong salamat sa inyo, sa lahat po ng nagbigay.
Ito din po yung sa amin.
Opo. Ibibili ko po agad ng yero para po madugtungan yung kuha namin sa kabila. <laughs> Marami pong salamat.
marami pa pong tutulong dyan.
Marami pong salamat din po sa Panginoon. Siguro po kaya po ganito ang inabot namin.
Marami pa po kaming gamit dun na iniipon-ipon nung mga anak ko kasi marami po silang mga damit tsaka may mga ibang
Opo. Eh, kung damit lang po ma'am, kahit paano may natira. Ang importante lang man po ma'am sa akin, ito nga po panghanap buhay ko.
ah, yung panghanap buhay.
Kasi kahit paano po, kahit ukay na damit o murang damit, 'pag kumita naman po makakabili.
Opo.
Yun pong hanap panghanap buhay ko po talaga. Ma'am, yan lang po talaga, kahit single na bike, kumikita naman po. Tsaka nagko-construction po yung mister ko, nakakatulong po nagtutulungan na lang po kami.
Asan na po yung anak nyo kaninang isa?
Uy, <chuckles> andoon po sa bahay.
Para po kunin ko po yung GCash nyo. Direct na po sa inyo yung GCash. Na ano po.
Wala po kasi kaming GCash eh.
Or kung wala po, sa akin na lang po. Meron pong naipon doon, kikwentahin ko po.
Opo, sir.
Pero hingi pa po tayo para po mas marami po pa tayong ano, maipon.
Hmm. Opo, ma'am. Opo s Mhm.
Ah, maraming salamat po, madam. Ano pong masabi niyo sa kalagayan niya?
Marami pong salamat, ma'am.
Um, lakas lang po ng loob, Nay, kasi ma ah, darating din po yung time na para sa inyo. Siguro, ah, hindi lang po kayo yung matutulungan pa po namin kasi nasa community service po ako.
Hmm.
Ah, nasa group po ako ng C S I I G na <chuckles> tumutulong po talaga kami kahit po saang lugar nakakarating po kami.
Hmm. Kinilabutan naman. <laughs> Ay, salamat po.
Eh, nung napanood po nung anak ko ni Mylene Joy Gatchalian, sinabi po niya sa akin, "Mama," sabi niya, "baka ano, eto na yung mga hinahanap mo," sabi niya.
Ah, siya din po isang nagbigay kanina.
Kaya nung ano, nag-message po ako sa inyo kaagad, eh, awa naman po ng Diyos bigla kayong nag-send.
Apo. Dalawa po kayo, no?
Kaya, ah, nag-message back tapos gabi na nung mabasa ko ulit yung mga ibang message tapos nanonood pa rin ako. Kaya sabi ko, "Sige kako i-force natin 'to," sabi ko dun sa mga anak ko. Eh, sabi ko nga maggo-grocery sana kami kanina dahil hindi ko po alam kung anong oras po kayo pupunta.
Hmm. Opo. Kasi po biglang lumakas din yung ulan eh.
Mm, eh opo, late din po kasi ako nagigising kaya sabi ko siguro mga hapon na yun kako.
Tapos busy din po. Opo. Ah.
Hapon na siguro tayo pupunta sabi ko sa anak ko, eh, kaso hindi na po ako nakapag-grocery.
Hmm.
Ah, total alam ko naman na po yung papunta dito, ah, kahit na hindi ko po
Opo, ma'am.
Opo.
siguro makasama si sir at baka po busy, pero magme-message pa rin po ako sa inyo, babalik pa rin po kami dito.
Pero chat, opo. Opo. Thank you po.
Po, ma'am.
Opo.
Ah, si Kuya, ah, interview natin. Ano pong masasabi niyo sa lahat po ng tumulong?
Eh, salamat po sa mga tumulong, sir. At ng mga kagaya nila, sana po lalo pang gaganda yung buhay nila na oo, pinagda, pinagdadasal natin sa Panginoon ng kabuhayan nila, lalo pa silang umunlad, nang marami pa silang matulungan na kagaya naming mahihirap.
Wag na pong sir. <laughs> Hmm, opo. Pagdasal din po natin yun. Hmm.
Ano.
Eh, yun lang po. Mm.
Mm. Thank you very much po sa lahat po ng tumulong.
Opo. Mm.
Ah, ano pong gagawin natin sa ano, pera pong ano natin?
Bibili ko po agad, sir, ng bubong doon.
Bubong. Apo.
Padudugtungan ko po doon para doon na po kami kakain lagi.
Apo.
Mm, para po yung anak ko hindi ko na po iiwanan doon.
Mm. Doon na din po kayo, no?
Kasi po, opo.
Mm.
Kasi po eh, hindi naman na po kami pwede dito.
Ano nga po, ma'am, may wala pa kami sa bigas eh. Nasunog naman. Hinuhulugan mi na yan araw-araw yan.
Kaya,
<laughs> Ano ganda.
kasi ma, kaya po ako nag-iikot, naghanap buhay.
Apo.
Para nag-iipon po ako.
Ayan po, kung may mga ano po kayan, mga bike po na luma na hindi nyo po ginagamit at pwede pa po, pwede po nating ibigay kay nanay, kay ate para po may pangsimula po siya. At sa mga gusto pa pong magbigay ng ano po, ah, kahit piso-piso GCash, malaking tulong po kila ate para po makapagsimula po uli. Maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay. Thank you po.
Opo. Thank you rin po sa inyo, saka po sa mga nagbigay sa amin. Hindi po namin makakalimutan to. At saka sana po kung magpaka, may pagkakataon din po, makatulong din po kami kung magkaroon din po kami. At di rin po namin makakalimutan lahat ng tumulong sa amin, mga tiga rito.
Mhm.
Pagdadasal na lang po namin kayo. Yun lang po ang aming, kung ano man po ang maigaganti ko sa inyo. Gagantihan ko po kayo ng buong puso. Kung kailangan nyo din po ang tulong namin. Kaya lang, kahit hindi lang po kal- ganun kalaki, maraming marami pong salamat sa inyo. At ito pong tulong na binigay nyo sa amin, ibibili na po agad namin ng yero at saka ng konting kwan po doon.
Ah. May mga gagawa naman po.
Ayan na po yung asawa ko.
Uh, may tatawag na lang po ako, sir.
Hindi muna po siya papasok.
Na.
Kasama po.
Oo.
May mga gusto din po yata mag-volunteer, yung mga nagchat-chat po eh.
Mm. Pagka, andyan naman yung mga pamangkin ko, ano, sila na lang.
I-ano po natin pag may mga gamit na po. Mm. Sige po. Ganun na lang po, no? Para pag may ano po ulit, gustong magbigay, ah, lagi naman po akong ano, pupunta po dito pag may magbibigay po.
Mm, opo, sir.
Yung mga iba po, hindi ko pa po kasi napuntahan.
Opo, sir.
Bi- busy din po kasi sila. Sige po. Thank you po.
Kaya nga po, sayang nga po yung bigas, oh, kapag tinitignan ko, sir.
Ma'am, thank you po ah. Ah po, sayang po talaga.
Ang daming, ang dami nga pong hindi
Pero hayaan nyo na po. Makapalitan lang po yan.
Eh,
kumakain,
Kaya nga po eh.
kung pwede ko lang dakutin sana, dakutin ko, sayang talaga.
tapos
Eh, sa mga kagaya namin, ano,
Pwede sa manok. Pwede na po sa manok. Hindi na po ba pwede sa manok yan?
ang dami po kaya, hindi, ang dami po kayang hindi kumakain ngayon, sir, kasi wala silang bigas.
Kaya nga po.
Hmm.
um, Para sa gawad sana yan, eh, pinaghahanda namin na, eh, na ganyan naman.
Hmm.
Hindi. Ano tayong magagawa?
Ah, wala pong magagawa. Sige po, te. Yan na lang po. Thank you po.
Opo.
Maraming salamat din po kay madam.
Mm.
Oh, salamat po, madama.
Talagang sinadya pa po tayo.
Opo.
At yung layo na yan eh, nagpunta pa kayo
Salamat po sa inyo.
Purais.
Ay,
rito na tumulong sa amin.
Kalayo. <laughs>
wala pong ano yun, wala pong problema yun kahit po saan kalayo.
Kagaya naming mahihirap.
Opo.
Opo, ma'am.
Thank you din po sa inyo talaga po.
Uh, may, mag- may magandang loob, kahit malayo.
Hmm.
Pinupuntahan niyo kami rito na sinasadya na.
Sige po. Thank you po.
Opo.
Thank you po.
Thank you po.
Malaking tulong po ito sa amin.
Eh,
Pabibili ko na po bukas
po,
Opo, para maayos na po yung tutulugan nyo.
ng kwan sa kanya. Opo. Opo.
Sige po.
Hindi muna po siya papasok.
Hmm.
patnubayan kayo ng Panginoon para mga kagaya niyong nagkakagawang kakakawang gawa. Eh,
Kaya nga po, pag nakikita nga po yung bike ko eh.
maraming ang nagulat. Ito na ba yung bike na ante? Sabi ng mga ano.
Hmm.
Ano kayang magagawa?
Kasi yan lang po ang pinaka-service ko eh.
<laughs>
Pag bumibili po ng malagkit, ng niyog.
Sunog lahat, ma'am.
Saan po kayo bumibili?
Pati mga
Malayo pa po?
Doon po sa Kabyawan.
Kala ko bayan pa.
mga tilyase, mga streamer na pinaglulutuan ng suman sa kaputo.
Talagang sunod. Sige po, te.
Opo.
Naabo lahat.